Sa ating mga manonood, so ang ating tatalakayin ay ang pagkakaroon ng ear infection. Yes. Meron ka bang ear infection? Hmm. So, pag-isipan mong mabuti kung ano ang mga gagawin, paano mo malulunasan o magagamot ang iyong ear infection. Yes. So, ito na nga ang naging uh, kalagayan o naging problema ng aking asawa sa kanyang tainga, sa isang tainga. Yes. Una is nagkaroon siya ng uh, parang sinasabi niya sa akin na parang medyo basa-basa sa loob. And syempre, pag basa-basa, parang medyo ano daw, uh, makati. Medyo makati din daw sa loob ng kanyang tenga. So, ang ginawa niya, ginawa niya is pinabayaan niya muna kasi baka ma mawala lang daw naman. So, uh, umabot ng two weeks, ganun pa rin yung nangyayari sa kanya. So, syempre, nabahala na din ako na baka lumala yung mga nararamdaman niya sa kanyang kabilang tenga. Naisipan kong linisin, ako na mismo ang maglinis ng kanyang tainga. So, tiningnan ko yung tainga niya and nagulat ako, meron na siyang parang namuong laman sa uh, sa butas ng kanyang tainga. Then, doon na kami nag pa-check up. Yes, meron din mga din lumalabas sa kanya na medyo may amoy. Yes, medyo may amoy sa kanyang tenga. Oh. And then, uh, may konting dugo. Yes, kaya natakot talaga kami. And then, napa-check up nga kami. So, niresetahan yung asawa ko ng uh, mga gamot. And then, pampatak sa tainga. And baka daw mawala yung uh, parang namuong laman doon sa butas ng kanyang tainga. I-observe daw namin yun ng one week. So, yung nireseta sa kanyang gamot is for one week lang. So, babalik kami for uh, check up na naman. And sad to say, kung hindi daw madala sa gamutan, sa gamot, sa mga iinumin niyang gamot, kung hindi daw mawala yung namuong laman sa kanyang tenga, sa butas, is magkakaroon ng surgery.
Guys, eto lang ha, advice ko sa inyo. Hanggat hindi pa lumalala yung problema niya sa tainga nyo, huwag na kayong magdalawang isip na magpa-check up sa doktor kasi para malunasan agad at hindi na lumala yung mga nararamdaman nyo sa tainga nyo, para hindi na mag-cause ng ganito, yung magkakaroon ng surgery dahil nga malala na yung saka, sa problema sa kanyang tainga. Magpa-consult agad kayo sa doktor o sa espesyalista sa ear infection. So, yun lang and maraming salamat.